Apektado nga ba si Michelle Dee sa panunukso at pag-ship kina Kim Chiu at Oliver Moeller? Iyan ang tanong ng mga netizens dahil biglang in-unfollow ni Michelle si Oliver sa Instagram. Nag-viral ang Piolo lookalike at hunk lawyer na si Oliver sa socmed nang siya ang mapili ni Michelle na makadate sa special na episode ng EXpecially For You sa unang araw ng pag-ere ng It's Showtime sa G M A seven. Hot topic ngayon sa socmed ang pag-unfollow ni Michelle kay Oliver dahil nga wala na ito sa following list ni Michelle sa Instagram. Comment ng isang netizen, as Michelle said, okay bye, I am not just an option. Kaya siguro unfollow agad kay Guy kasi nakakawala din ng gana yung parang pinapaasa niya ang mga Kim fans na may something siya kay Kim. Anong masasabi nyo sa issue na ito? Please comment!